<clears throat> Hello guys, pakita ko lang guys. Ang oras na umpisa ako ng fire test, 10:53. So ngayon 12, mag ano na, mag 2 o'clock na siya. So pansinin niyo guys, ang carbon nandun sa gilid nakadikit oh. Ayan oh, makita, pansin niyo guys. Ayan, yung carbon nandun sa gilid. Sa 3 oras, doon yung carbon sa gilid. Tapos sa gitna wala kasi umuulbo pa yan oh. Yung aerator natin, magkabilaan yung aerator natin oh, nandun sa kabila, mulbo. Sa kabila rin oh, mulbo. Tapos yung carbon nasa gilid lang. Ibig sabihin, ang liyab niya tuloy-tuloy, tuloy-tuloy talaga kasi wala, hindi naharangan yung gitna. Kasi doon siya naman siya kumukuha ng konsumo niya ng langis, yung fume. So hindi mo makikita gaano yung kanyang guys. Yung apoy oh, clear, ang clear yung apoy oh. Ayan. Ayun guys, napapatunayan ko na ngayon lang ako naka-fire test ng dire-diretso 3 oras na mahigit. 3 oras na yata mahigit kasi nag-alas 2 na eh. Kukwentahin niyo guys yung 10:53 hanggang alas 2. So i-compute niyo yan kung ilang oras. Ayun, andoon yung ano, mahirap lang maihaw yung kuwan natin, cellphone. Andoon oh, andoon yung carbon sa gilid oh, kadikit. Para lang siyang kuwan, parang dumikit doon, pero sa flooring wala eh. Kasi nandoon yung aerator sa ilalim, sa ilalim nanggagaling yung aerator. Tapos bumubulwak ng langis. So ang pinuntahan ng carbon sa gilid lang talaga siya. So ibig sabihin, kaya pang abutin niya ng 4 na oras na walang carbon sa gitna, sa gilid lang talaga. So ibig sabihin to, napatunayan ko na guys. 3 hours na yata mahigit yung 10:53 tapos alas 2. So subukan nyong i-compute guys, tapos comments kayo guys kung ilang oras yon. Patunayan ko na sa gilid lang nakadikit yung carbon. Ayan o. Ayan o. May halata kayo makikita dun sa gilid. Ayan o, sa gilid. So sa gitna wala eh, umuulbo pa yan eh.